Maluwag naman dito sa Montalban.
Oo, maluwag nga.
Eh, ba yun? Huli yun.
Iba yun, hinuhuli yun. Tatlo, wala pang helmet yung isa.
Upload. Oo, oh, yun, maganda i-post mo yung ganyan. Bawal nakahinto kasi dito.
May balak ka bang iwan mo kami ni Angel, mahal?
Wala ah.
Malay natin, di ka masaya sa amin, di ka kontento sa amin.
Hindi.
Lalo na ngayon, wala akong naiipon. Siyempre, bumili kami bigas. Bumili kami ng ulam, pagkain, manok. Hmm.
Layo pala ng U-turn. Ah, dito pala tayo.
Ano, mahal?
Layo pala U-turn. Dito, dito, ah, dito tayo, no?
Naririnig mo yung sinabi ko?
Oo, naririnig.
Ha?
Oo.
O ano masabi mo doon?
Wala. Tipid-tipid na lang muna.
Ha?
Tipid-tipid.
Magtipid talaga kami.